Gilusad sa LGU ang inisyatibong Adapt a School Project niya tong lunes, Oktobre 9 ning Tuiga sa kolaborasyon sa National Commission on Indigenous Peoples o ubang stakeholders nga kabahin sa National Indigenous Peoples Month Celebration o 9-point priority agenda sa LGU nga resulta sa pagpaningkamot sa 101st Brigade, Isabela City People's Council, 1604th Company Battalion, Isabela City Police Station sa opisina sa IPMR. din ubay-ubay nga donasyon sa mga notebook ang gihatag, gikan sa sa Kailadong Mall. Direksyon sa Adapta School Project mo ang paghatag suporta miembro sa gikonsiderang huyang nga miyembro sa katilingban, partikular sa Indigenous Peoples School Children kinsa nagatubang og talagsaong hagit sa pag-access og de kalidad nga edukasyon atol sa pagbisita, midalit og gikinahanglan nga mga serbisyo ang project team sama sa mobile library services, haircut services, ingon man pagpangapod-apod og mga school supplies, chinelas og pagkaon sa mga IP school children. Pipila sa gipisita nga mga eskwelahan mao ang Palasanan Multigrade School ug Haji Ahmad Kamlani Primary School na nahimutang sa Small Kapatagan o Kapatagan Grande. Sa isinta ka mga pupil sa Palasanan Multigrade School, Gikan grade 1 hangtod grade 3 ang recipients sa outreach effort. Samtang 83 ka mga pupil ang recipients sa susabang grade level sa Haji Kamlani Primary School sa Small Kapatagan Grande. Ang aktibidad, itambungan sa IPMR, NCIP Basilan Province, mga representative, gikan sa 101st Infantry Brigade, Isabela City People's Council, mga personal personahe gikan sa 1604th Ready Reserve Infantry Battalion o PNP Isabela City Police Station. Mitambong sab ang mga personahe gikan sa City Informations Office, Libro Mobile Library, pipila sa mga miyembro sa Barangay Information Officers Network o mga staff gikan sa Sangguniang Panglunsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.